Hi mga kapobre! Welcome back again sa aking munting channel, Michael's Vlog Official. Kumusta na mga buhay natin ngayon, mga kapobre? Ayos lang ba tayo dyan? So bago ang lahat mga kapobre, ano, huwag kalimutan mag-subscribe, likes, and share sa aking mga videos na upload. I know na hindi naman to kagandahan, apan sana uh, nanglilimos ako ng awa sa inyo mga kapobre. At ingat po tayo lagi mga kapobre, ano. Ngayon mga kapobre, uh, may lulutuin tayo. Nagluluto tayo ng ano ngayon, uh, ng kangkong. Kung sino yung nakakain na nito, kung sino yung mahilig kumakain ng kangkong mga kapobre. Talagang masarap tong kangkong mga kapobre. Lalo na sa, lalo na sa ginisa mga kapobre, ano. Simple lang tong lutuin mga kapobre. Lalo na pag marami kang ingredients nito, talagang sobrang sarap to mga kapobre. Pwede, pwede din ito lagyan ng baboy o kahit anong pwede mong uh, mailagay dito mga kapobre. Talagang masarap to pag sa ginisa mga kapobre. So ngayon mga kapobre, ano, uh, hinugasan ko muna siya bago siya isasalang sa kalaha mga kapobre para maging malinis yung kangkong natin mga kapobre, para din sa pagluluto. So ayan na mga kapobre, uh, sinasalang ko na siya. At ayun, may natitira pa mga kapobre. Ayan mga kapobre, mga kapobre. Ayan mga kapobre, sinasalang ko na siya. Ito yung pangalawa kong salang mga kapobre. Kunting mikos-mikos lang yan mga kapobre, ano. Kunting mis kunting mikos-mikos lang yan mga kapobre. Katulad ng pagmikos-mikos ko sa kanya mga kapobre. Mga mamaya-maya mga kapobre, ah, tapos na yan lutuin mga kapobre. Actually madali lang man ito lutuin mga kapobre, ano. Hindi naman ito ano, hindi naman ito maipod mga kapobre. Sobrang bilis lang, lang din dito maluto mga kapobre. So ayan mga kapobre, ah, minikos-mikos ko muna mga kapobre para para mas maganda naman yung ano, para ma ano naman siya, mahalo naman lahat yung mga nilagay natin dyan mga kapobre. Sa akin mga kapobre, ah, simpleng luto yan lang yan mga kapobre, ano. Kasi wala pa man tayong, wala pa man akong kakayanan na bumili ng mga mamahaling ingredients mga kapobre. So uh, tiyaga-tiyaga lang muna tayo yan mga kapobre. Ano lang yan, simpleng luto lang yan mga kapobre. Nilagyan ko lang ng ano, tuyo. Ayan mga kapobre, um, sinusugay-sugay ko muna mga kapobre. Mikos-mikos muna mga kapobre hanggang sa Maluto siya mga kapobre. Maluto na yung pagmamahal ko sa kanya mga kapobre. Charot lang. O ayan mga kapobre, kunting mikos-mikos lang yan mga kapobre. Luto na yan mga kapobre. Takpan muna natin mga kapobre para mas madali siyang maluto mga kapobre. So ayan mga kapobre, lakas ng apoy mga kapobre, ano? Para mas mabilis siya maluto mga kapobre. Ayan na mga kapobre. Mukhang luto na to mga kapobre, ano? Kunti na lang mga kapobre. Kunting-kunti na lang. So nalagyan ko muna siya ng ano mga kapobre, tubig mga kapobre, kasi ano siya, masyado siyang ano mga kapobre. Ayan, nilagyan ko ng bitsin mga kapobre. Konting bitsin lang naman mga kapobre yung nilagay ko dyan. At konting tubig mga kapobre. Ayan, mikos-mikos mga kapobre. Kunting-kunti na lang mga kapobre. Luto na talaga to mga kapobre. So, bitsin again mga kapobre kasi parang kulang sa timpla mga kapobre. So ayan mga kapobre, mikos mikos-mikos ulit mga kapobre, ano. Kunting mikos-mikos lang mga kapobre. So ayan mga kapobre, ano, luto na siya mga kapobre. Lutong-luto na talaga siya mga kapobre. Ayan na mga, mga kapobre. Medyo gutom na rin ako mga kapobre. Ang sarap ng kainin nito mga kapobre. Ayan, kanin mga kapobre. At ginisang puso ng saging mga kapobre. Ayan mga kapobre, bago mo, bago ko muna siya kakainin, ah, tingin-tingin lang muna mga kapobre. Para kasing ano eh, para kasing hindi masarap yung luto ko mga kapobre. Charot lang mga kapobre. Ayun, masarap to mga kapobre kasi ako yung nagluto mga kapobre. Ay mga kapobre, kanin, ah, puso ng saging, ginisang puso ng saging. Ano lang mga kapobre, sa ganitong paraan mga kapobre, ano, ah, kontento na ako sa kung ano yung ulam na meron mga kapobre, kung ano yung available dyan na pwedeng makain na hindi nakakalason. Ah, talagang ah, ano mga kapobre, talagang hindi ako namimili ng pagkain. Talagang ulamin ko talaga yan. At least ano, hindi nakakalason mga kapobre. Kasi ako lang talaga yung lalaki na kung ano yung meron, kung ano yung kaya mga kapobre, ah, marunong ako makontento. Hindi na ako naghahanap ng iba mga kapobre. Hindi katulad ng iba dyan mga kapobre, ano? Ah, hindi na kontento. Ayun, nagloko, naghanap ng iba mga kapobre. Charot lang mga kapobre. Kain muna tayo mga kapobre, ano? So bago ako magtapos mga kapobre sa video na to mga kapobre, huwag kalimutan uh, i-subscribe ang aking munting channel, Michael's Vlog Official. Like and share sa aking mga video mga kapobre. Ingat po tayo mga kapobre, and God bless sa ating lahat. Maraming maraming salamat po at parang awa nyo na. Subscribe, like and share po sa aking mga video. Salamat!